Six, seven. Diyos ko, Jollibee. Seven lang yung manok namin.
Oh, for today's video, eto na yung araw na nabudol kami. Takday do. <laughs> Dumaan muna kami dito sa Punos para may ice cream kami kaso sarado. Napakaswerte naman. Naanan ko na rin yung ate ko kasama yung tatlong itlog niya. Diyos ko, karakal da rin. Misan pa, Jo! <laughs> Ito yung araw na magpupunta kami ng sementeryo kasama yung mga kapatid ko at yung tatay ko dahil iilawan namin yung nanay ko. Malayo-layo pa nga ibabiyahin namin dyan. Buti na lang pinagbaon kami ng palaman at tinapay ng biyenan ko at meron kaming kakainin sa biyahe. Nuko, kahit medyo malayo sa amin to, talagang pupuntahan namin yung nanay ko. Baka siya yung dumalaw sa amin. Taka na ito. <laughs> Diyos ko, habang nasa biyahe kami, itong pamangking ko, stress na stress, nahihilo daw sa sasakyan na may aircon. Gusto niya bumaba, peka, sura-sura na pa. <laughs> Hindi na kami nagluto para maaga kami makapunta doon, na kaya naisipan na lang namin mag-take out dito sa Jollibee. Diyos ko. Okay, itong si Jollibee, umorder kami ng eight pieces chicken at saka family size spaghetti. Hindi na namin chinek dyan dahil syempre tiwala naman kami. Kaya nga pagkakuha ng order namin, itinabi na namin, hindi na namin chinek. Diyos ko. Sa mga oras na yan, habang nagbabiyahe kami, nagtatawanan pa kami, ang hindi namin alam na budol na pala kami ni Jollibee. <laughs> Habang nasa biyahe kami, napansin namin itong si Kuyang nagtitinda ng chicharon. Grabe, sobrang saludo kay Kuya. Tignan nyo naman kung gaano karami yung dala niyang paninda. Pagdating nga namin dito sa sementeryo, nagsinti na agad kami ng kandila para hindi na rin kami gabihin. Nuko, naalala ko ngayon nagbo-voice over ako, nagamit ko na lahat-lahat yung kandila. Hindi ko pa pala nabayaran. Taka na ito. <laughs> Panigurado, mapapanood dito ng inutangan kong kandila. Shoutout sa'yo, Jo. <laughs> Mga magtatanong po kung bakit malayo sa amin yung pinaglibingan namin sa nanay ko. Nung namatay kasi yung nanay ko, saktong pandemic at nasagad talaga kami sa gastos dahil nga naggagamot siya nung panahong may cancer siya. Kaya yung mga lolo at mga kamag-anak namin nagsuggest na lang na ilibing dito sa libingan ng mga kamag-anak namin yung nanay ko. Dahil nga wala kaming sapat na pera noon at no choice na rin kami, dito na lang namin siya ipinalibing kahit mahirap sa amin. Isa kasi sa pinakainabili ng nanay ko sa amin na wag na wag namin siyang ililibing dito. Dahil alam kasi niya na hindi namin siya mapupuntahan palagi kasi malayo to sa amin. Pero dahil nga wala kaming choice at pandemic pa ng mga panahon na yon, kaya dito na namin siya ipinalibing. Pero pagkalibing namin sa nanay ko, nangako ako sa kanya at sa mga kapatid ko, after five years ililipat namin siya malapit sa amin para lagi namin siyang mapuntahan. O tama na, baka ma-M M K at magpakailanman pa ako dito. <laughs> At eto na ngayon, di namin inaasahang budol ni Jollibee sa amin. Taka na ito.
One, two, three.
Anong gravy na?
Four, five, six, seven. Diyos ko, Jollibee. Seven lang yung manok namin.
Nuko, Jollibee naman, eight pieces yung in-order namin. seven lang yung pinadala mo, tak na ido. Pero Diyos ko, yung isang itlog ng ate ko, tignan nyo naman, siya daw si Robin Padilla, tak na ido. <laughs> Makanyang karugo, Diyos ko. Naana na rin namin yung panganay naming Angel para mailawan din namin siya. Nuko, sa pinaglibingan pa mo namin, maraming chismosa. Ito yung isa, lumalapit na. <laughs> Kahit saan ka talaga mapupunta, may marites, tak na ido. Kinagabihan naman, nagpunta naman kami sa mga kamag-anak ng asawa ko para ilawan din namin yung mga kamag-anak nila. Pero Diyos ko, pagdating nga namin dito, pagkain agad yung sinasalubong nila sa amin, hindi pa man kami nakapag-ilaw ng kandila. <laughs> Kumain na nga muna kami bago kami mag-ilaw ng kandila at pagkatapos namin kumain, inilawan na namin yung mga lolo at lola ng asawa ko. Pero Diyos ko, sinindihan ko na naman yung kandilang inutang ko na hindi ko pa binayad hanggang ngayon. <laughs> Oh, shout out dun sa kaklase kong nagpautang sa akin ng kandila. Babayaran din kita sa tamang panahon, Diyos ko. <laughs> Pagkatapos namin sa side ng biyenan kong babae, nagpunta naman kami sa side ng biyenan kong lalaki para ilawan naman namin si Lolo Rene. Pagdating din namin dito, hindi pa kami nakakapagsindi ng kandila, pinapakain na naman kami, nuko. Nuko ay Marites, yung November one niya, ginawa niyang food trip at mukbang. Ang sarap pa mo ng pagkain nila, oh. Diyos ko, mga kuwawa, Jo. Thank you so much sa masarap na food, Chef Leticia!